Hello mga amigas, kain tayo.
I don't wanna talk about it.
Kalo-kalo. Ang mga kalo-kalo, damo mantika, damo sibuyas. Nag-ulit kami kasi na, ba, siya man nakadumdum sa iya music.
<laughs>
Panami-nami mo kuya.
Yung kanta-kanta pa si Teraya.
Ba't naman ayaw ni Lolo?
Mm, puta.
Copyright siya. Ano na ngayon dito sa amin? nine? nine fifty ng gabi.
Mas dos na sa Pinas.
Alas dos na dyan sa atin. Kami, ito palang kakain ng kalo-kalo ni Gisa nga puro butter.
Guys. Hi, Sir Rensley! Ulit-ulit.
Tapos, madamo sibuyas. Madamo sibuyas, madamo bawang.
Para hindi kami aswang.
Pero okay man kayo, ano, puti ang sibuyas. Pagbalik sa atin, mabakal mo na. Oh.
Order Shopee. Shopee. Shin.
Alam mo, ko da kimpitan, no?
Pwede mo pungko mo sa.
Ah, oo.
Mm.
Kasi babaw.
Makabuyong-buyong pa niya. Mga mahulag, oh. Mm. Mm.
Galibot-libot man.
Huwag sa galibot-libot, pero pwede mo siya marotate niya.
Kung diin sa gusto matubang. Basta gayangin ka.
Mm. Number one.
Di pa sa iya. Ano birthday, mas baskog pa gid.
Uy. Ma. One and three.
Hmm?
There ko, power na.
Pakita di ko.
Ang power na dula.
Pakita da na. Cute iya electric pan.
Guys, oh. Made in Saudi. May tuyang nga pang, pangkamot lang.
Mga pangkamot siya, kundi nga makadto bala.
May dira, oh. May dira daw.
Pagbalik na sa atin.
<laughs> Hoy, pag mabalik sa Pilipinas.
Hmm, dalong dalong.
Tapos magbiyahe, magbiyahe, maghintay ka dun sa airport.
Hmm. Nagbakal ka man sa to?
Hmm, nasa ko.
Puta.
Napangin ko akong puya.
Bakal mo kasi na mag ano. Malapit na pa uwi.
Pero ganito, nine, nine real lang, guys.
Hmm.
Nami sa tuwing ginaw.
Namo guys. Ang ang clip. Hmm. Isa lang aircon, naklabo na ko to. Hindi maglamig.
Grabe man, puro ano ini, puro... Uy, po tapos siya, tunga pa sa oras siya, di po ka.
Guys, ang beauty namin sa live na Tiray, black, black beauty kami.
Hindi ah. Hindi man medyo pa kung ma, ma ano na yan.
Tama yung black beauty. Ah.
Pag na-post na, pawa man siya. Hindi ganyan ang kulay.
Dilim dito guys. Video ni Tiray, mukha namin. Tatlo kami.
Busog na ako ah. Kunti lang video natin. Oh, Diyos ko. Kain kayo.
Yun yun, no?
Haba na kanina kasi may music. Kaya, ginkill ko. Kaya nagulit ako.
Yung mga lasang lang.
Ikaw pala sa lasang ka, buton ta ka.
<laughs> Mga lasang-lasang na pa yung lasang na pangadaan kay Rima. Kay Rima pa lang, balda ka na.
Grabe amon mantika. Oh.
Puli ka sa Pinas, lasang ka na.
Wala na yun sa rima galog-lahog. Oh.
May awa.
Namimiss ko.
<laughs> Hindi ko na, sinabad na sa kusina.
Namimiss ko amon alaga maglasang-lasang. Ito!
Tuloy mo yan. <laughs> Naka-live.
Ang lipota.
Jinjin man.
Nabusog na ako guys.
Di po, na finger naman si Jinjin.
Akyat sa ano, sa banyo at saka maghugas ng kamay.
<laughs> Malak ka gani.
Cute-cute na dyan ya ako, no? Andara dyan ang aircon, mainit. Cute-cute ya, antipa, antipara.
Naka-electric pan ka na meron ka ba? Masanay ka sa electric pan.
Ang cute, pwede makimpit. Pwede siya guys makimpit.
Kipit mo sa buhok mo kung naigain tang ulo mo. <laughs>
Just,
Buta mo naman, ano sila sa kilikili?
ganda oh. At ang pangkamot siya, mabakal ko sa to. Ay, maganda pala siya dito.
<laughs> Ang baho kang bilat. <laughs> Gausbong.
Grabe man si Jess. Kaga niyo ang video. <laughs> Tara-tara ang bayo. <laughs> Ay, abaw! Buisit ka, Jess. Pang ano, luka-luka bayo. <laughs>
Hugas-hugas pag may time. <laughs>
Buisit. Ay, video pa ini.
Ang baho. Ang baho ka bilat day. Bong.
Buisit si Jessa. <laughs> Alam niyo ba sinasabi niya, buisit. <laughs> Gago ka na pangina puslitan, maba... Gaga ba ito?
Ginahugasan tubig lang day, may sabon-sabon day, ang baho day. Bongga.
Gaga, si Sam Otdo naman yung lahat ng video. Hayaan nyo na siya, guys. O, di ba? Tumatawa kayo mga amigas. Kasi sabi niya, sumusungaw-sungaw. Hayaan mo siya. Ay, hindi niya napandar.
Hugas-hugasin ang bilat day.
God. Di ba ang, bi- ang bilat sa ano sa Indonesia, place ina guys, place.
Please.
Oo, lugar ina ang bilat. Ang buto, di ba, bone? Tinunto naman ni aton video, Jisa. Pandara na. Visit.
Kita mo gani. Guys, dito sa Saudi, sa atin yung bola, ball.
O, di ba?
Dito yung bola, ihi.
Ihi, o, di ba? Ang kaka.
<laughs> Yung kaka.
O, di ba? <laughs> Natapon ng kaka. Kasi, look, <laughs>
May na gana magkaon na eh. Amin.
ang sungaw sa bilat ang nasimutan niya. Wait, tawa ka na naman ito sa Rensley sa aming video. Minsan lang kami mag-video, pero si Jessa, ganyan siya loka-loka. Nagbigay ng electric pan, nilagay ko dito, sabi niya, ang bilat. <laughs>
Akalain mo sa Rensley, yung electric fan mo nilagay niya sa bilat niya.
Oh. Oh.
<laughs> Yung amoy.
Parental, parental guidance. Shh, gago na. Sige na mga amigas, kasi si Jessa naloloka na. Ang ba? <laughs>
Ang baho na ng bilat. <laughs> Hugas-hugas guys, huwag may time.
Shh, ibuta to, Jessa, may hagdan, buwisit. Tapos ka na, Jane?
Sakit.
Tapos ka na kumain? O, si Jane? Mag-electric fan ka dyan sa ilalim kasi sungaw <laughs> buwisit.
Saramo ba?
Mga amigas, amigos, dito muna ha. Eh, Jess, ilagay mo ito sa ano?
Mapamukbang ka kang bilaterias, bilaterias. <laughs> Tapos may hugas. Ang totoong nagmamahal ng wagas ay kumakain ka ng
Gagay. <laughs> Huwag niyo pala sa amon video yan da. Pasensya na kayo <laughs> sa aming nakakalokang video. Ang title nito, Nakakalokang Bilat.
Ay, tay.
This is Gisa.
Ay, title.
Way pa edit edit ma post.
<laughs> Ay, Diyos ko.
Ay, title. Ang bilat na walang hugas.
Gago, kigan. Eh, butang niya sa may hagdan, Diyos.
Tiga ng tatay sino patawa
Mga amigas, kami tapos na kumain.
Sakit akong tiyan.
Akyat kami sa taas maghugas ng bells kasi sabi niya sumusungaw.
Maghugas kami ng bills kami pamukbang. <laughs> Hindi ba? Nakaon ba ko gani?
O si, hindi pa siya tapos kasi nagloka-loka siya.
Kakaon ba ko ngayon taklo?
Kasi dami-dami ng, ng ano, ng ulam.
Sakit.
Tapos, nilagay ko lang dito sa baba. <laughs> Sabi mo, nag-alis nga na.
No viral.
Siyempre, naka, nakaano siya, Gisa, nakakulong. Kaya, nakakulong-kulong minsan, di ba?
Pag <laughs>
Di ba sa Rensley, ganyan talaga ang amoy.
mas maganda yung ano, kahit ang nagmamahal ng wagas ay kumakain ng walang hugas.
O, di ba, ganyan talaga ang amoy.
TikTok pa more. Ay, Diyos ko.
Hindi ko under aircon ay. Kaya nasimutan mong baho.
Gandar.
<laughs>
<laughs>
Ya. Busy.
Bye-bye, bye-bye. Baka kung ano pang masabi namin. Bye-bye. Thank you for watching. Jessa, amiga, bye-bye na.
Baba.
Bye-bye na, bye-bye.
Sakit yung tiyan ko, guys.
Bye-bye na, bye-bye. Shh, magtino-tino ka naman. Bye-bye.
Titino din tayo.
O, di ba?
Pag makahugas.
Kakain pa siya. Kakain pa siya, guys. Babush.
<laughs>
May bulos na akong dad.